Yan, kung ganito pa rin kayo tumakbo, naka-zoom in, tsaka ganito pa rin kayo lumipad na naka-zoom in. Yan, nakakadulong dyan mga tropa. Yan, panoorin na natin content para na ma-check nyo kung paano to ayusin. So bago tayo mag-start, intro muna tayo mga tropa. So yun, welcome back sa ating channel mga tropa. Sa mga tropa natin dyan hindi pa nakasubscribe, follow sa ating Facebook, TikTok at sa YouTube. Yun, makikisuyo tayo mga tropa. So mabilis ang content lang to, ituturo lang din naman natin kung paano matanggal yung zoom in pag nag-i-sprint or pag lumilipad, kagaya nito. So i-ano natin dyan, may i-tweak lang tayo na konti para matanggal itong zoom in ng zoom in ng sprint tsaka lipad. So hindi na natin patatagalin. Punta tayo sa system, option, tapos resolution. So para sa mobile to, na-try ko sa mobile pero hindi ko na siya hindi ko na na-record, pero dito na lang tayo mag-focus sa laptop natin, sa mga client. So resolution, medium or high. Ang recommended ko, mag-high kayo para hindi mo na siya mararamdaman. Parang magiging normal na lang siya. Pero itatry natin yung anong pinagkaiba ng medium tsaka high. So punta muna tayo sa medium. Lipad tayo. Yan, konti na lang. Nasa medyo malapit-lapit na siya sa ano. Ayun o, compared dun sa kanina na medyo malayo-layo talaga nandito yung character mo. So subukan natin mag-sprint. Tingnan natin kung ganun siya ka-zoom in. O yan, okay, medyo okay-okay din naman. Makikita mo yung character mo compared dun sa nandito talaga na ano, naka-zoom in.
Nice.
Ayan, so ayan yung medium. Subukan natin yung high. Ito mas okay ito kasi kanina pa ito gamit eh. So lipad tayo. Ayan o, normal na normal na. Hindi man lang gumalaw kahit ano. Hindi man lang nag-move or nag-zoom in kahit konti. Ayan, kung ano yung dati, ganun pa rin siya.
Tapos pag tatakbo kayo, same na same pa rin. Hindi na siya mag-zoom in. So normal na normal na. Yan, i-try nyo to sa mga kahit ano kayo, mobile users or ano, computer ang gamit nyo or laptop or client. Basta i-tweak nyo lang yung ano, i-tweak nyo lang yung resolution. Mas recommended ko talaga yung high. Medyo maganda-ganda. Yun nga lang kasi pag tatlo yung client nyo at hindi kayo nakikipagbakbakan, i-ano nyo na lang, i-low nyo na lang para iwas ano, iwas lag naman na. Ayan, so ayun lang ang ating content ngayon. Sana nakatulong sa mga tropa natin dyan na naduduling na pag lumilipad or tumatakbo. And kung natripan nyo or nakatulong tong content natin, yun, makikisuyo tayo mga tropa. Baka naman sa mga tropa natin dyan hindi pa nakasubscribe, follow sa ating Facebook, TikTok at dito sa YouTube. Yun, makikisuyo tayo mga tropa. Maraming maraming salamat. Since mabilis lang tong ating content, tayo ay mag-attendance check. I-open lang natin ang ating YouTube channel. Yan, sa ano, dadaanan natin lahat nung hindi pa natin na ano, na attendance check. Ayan, lipat muna tayo sa ating ano, sa ating YouTube channel. Mabilis ang attendance check tayo mga tropa. So nandito tayo sa content natin na yung ano, closing ng ano, boosting server. So thank you sa mga nag-like. Yun, maraming maraming salamat. So mabilisan lang. A 100 boys. <laughs> Yan, shoutout sa tropa natin si Boss Jen. Yun, maraming maraming salamat. Sa tropa natin si Touching Coat. Thank you, thank you. Ay, may bago tayo. Kay Boss Dwayne Derek De Leon, shoutout sa iyo, tropa. Pwede ba mag-jump global account sa server boosting pag nag-end? Global account sa server. Ay, parang wala akong nabasang ganun, boss. So, tignan natin kung pwedeng tumalon doon. <laughs> And sa tropa natin si Easy Real TV. Yun, shoutout sa iyo, tropa. Pag bago gumawa ko ng tig isang car sa bawat boosting server, magkakaroon din sila ng Wayfair. Yung ano, Wayfair, hindi ko alam kung, hindi ko sure kasi kung may libreng isi-send sa email or bibilin mo sa ano sa market. Kaya hindi ko sure, Boss Easy. Kaya kay Boss Jeffrey Garces. Yun, shoutout sa iyo, tropa. Kay Bro Bro Xiao. Yan yung tropa natin ano. Tropa natin ano, Inglesero. Kay Boss Bon, yun, shoutout sa iyo, Boss Bon. Kaya kay Boss Zep.
Zep W. Yun, thank you, thank you. So, move tayo sa ating pangalawang content. Yung sa artifact, ay, sa artifact, hanggang December 9, mag-enhance na kayo. Sayang din yun, para hindi kayo lugi-lugi sa Dark Steel. And thank you, thank you sa mga nag-like. Hindi natin kasi makita kung sino-sino yung mga nag-like eh, para maano man sana natin. And si Boss RV, yun, shoutout sa'yo Boss RV. Maraming maraming salamat. Kay Boss Jakar Mig Kampong, yun, thank you, thank you. Bago si Boss ah. Ayun si Boss Batute. <laughs> Nandito ka na rin, Boss. Thank you, thank you. Sa tropa natin si Romel Azaga. Yun, solid tropa. Thank you, thank you. And eto, wala naman sila dito, boss eh. Shoutout kila Ron Ralph at Mark Saver ng sa ano to, sa server 33, Asia 1 server 33. <laughs> Gago. Eh tayo nagbabasa lang tayo ha. Ayan si Boss Shaw ulit. Solid tong tropa natin Inglesero na to. Hindi na siya uma-absent sa ano natin, sa comment, sa attendance check. And Dragon Artifact are fun to do enhance. I enjoyed your video. Thanks, brother. Thank you, thank you, bro. Kay Kuya Ren Motovlog. Oh, may motovlog na rin dito. Hindi po ba nabavanish pag nabasag? Basta naka-inherit po. Huwag kayong mag-enhance ng hindi naka-inherit. Kasi pag hindi naka-inherit as enhance mo at nag-failed, may chance yun na mabasag. Pag naka-inherit, pag nag-failed, ang chance niya lang is mag-downgrade. Pero hindi siya mababasag. Yan kay Tropang Rolly Sketch, meron po bang event na yan, quiz? Meron hanggang December 9 pa yan, boss. So, samantalin nyo na yung Ushers event ni mir4. Yun yung hinahantay natin kay Perry kasi para makapag-enhance tayo ng ano natin, ng artifact. So, yan ang total natin na plus 3 plus 4. Meron pa tayong tatlong plus 1 na dapat i-plus 3. So, ang target lang kasi dapat natin is plus 3. Eh, kulang pa tayo. Ayun, so balik tayo sa tropa nating Lionheart at kanina pa nagsasayaw to. Meron tayong nagpapa-shoutout sa in-game. So, hindi naman tayo snobbers. Ayun, pa-shoutout boss sa next video mo sa YT. Yan, sa tropa nating What the fuck is Lucifer? Ewan ko kung main deck na to ha, pero Gwapo, pogi oh. Sana all malakas. Ganito yung gusto kong bilhin pero hindi tayo bibili. Sa tawis natin, ganyan oh, ganda ng ano, kuryente. Sa tropa nating tawis. So, i-flex na lang din natin yung kay sa mga tropa nating Doomsday. Shoutout sa inyo mga tropa. Equip, dalawang ano, dalawang artifact, dalawang ay. Yun lang, walang ano, walang leg. Minalas din to si tropa. Kompleto na. Nakuha na rin. Training, Consti 9, Tower Conquest 14, Profound 2 sa Solitude. Tapos potential, goods yung potential. Lock, lock. 171, 103. Oh, malapit-lapit na ito mag 105. Pwede pa to sa push, boss. Ayun sa mga ano pala, yan. Sa mga gusto magpa-attendance check na taga Asia 1 server 33, PM nyo lang si ano, PM nyo lang si Perry, or mag ano kayo dito, mag-comment kayo ng IGN nyo, tapos kung anong clan. Basta Boosting 11 or Asia 1 server 33 para naman mahanap natin. Mamaya maglalapag kayo ng IGN tsaka clan, hindi pala naman, hindi tayo magka-clan, eh hindi tayo magka-server. <laughs> Hindi natin mahanap yun. Kung gusto niyo magpa-flex ng mga ano, kung gusto niyo mang-inggit pala dapat. Kung gusto niyo mag-inggit ng mga ano niyo, mga account niyo, yun, ilapag niyo na diyan, tapos i-flex natin. Yan ano natin yun, mga para sa mga solid natin ano, mayayabang mag-flex ng character. <laughs> Joke lang, joke lang. Ayan, comment lang kayo. So, ayan. Muli, sa mga tropa natin dyan, hindi pa nakasubscribe, kung nakatulong yung ating content, and makikisuyo tayo mga tropa. Isang subscribe. Siyempre, isa lang naman yun. Pag dalawa yun, unsubscribe na yun. So, <laughs> subscribe, like, tas iwan na rin kayo ng, ano, ng comment para sa ating attendance check. Yun, maraming maraming salamat. Ito nga pala ang iyong tropang si Perry na nagsasabing, play smart, spend zero. Maraming maraming salamat muli. Peace out.